Dito tayo.
Oo. Sa pagawaan tayo ng TV. Yan, good morning mga katatak. Araw ng linggo. Puntahan natin yung pinagawa kong TV kasi nabadyos tayo yung nakaraan, baka ngayon nakabili na ng pesa. Ayan. Service ko ngayon si Atoy, yun.
Atoy, oh.
Yan, shout out kay Atoy. Kapitbahay namin to. Pag may lakad ako, siya ang service ko lagi. Kahit saan niya ako ihatid, nihatid pa rin niya ako.
Hello!
Kahit saan niya ako papahatid. Punta natin yung TV na hindi nagawa yung nakaraang araw. Nakita nyo naman sa video ko kung ano nangyari, na mali yung pag-program. Babalik na rin natin mga katatak. Ha?
Mapapanood ko sa YouTube.
YouTube?
Oo.
Oh. Yan, malapit na. Tatanong si kaibigan natin.
Sarado pa yata ito eh.
Bukas na, napuntahan ko na. Doon sa ano?
Ah, doon pa.
Dulo. Oo, kay Michael.
Kala ko kay Katyo.
Ayan. Linggo ngayon, maraming pasahero yata to eh.
Wala?
Ha?
Wala pa.
Ah, wala pa.
Oo, mamaya-maya yan, mga alas 11 yan.
Pagka,
Kanina, may simba ko, pa isa-isa, nagsisimba.
oo. Doon ako nagpagawa kay Michael eh.
At dito, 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 no?
Oo. Maganda din gumawa dyan.
Alam, mahal eh.
Diyan.
Yan.
Sa, oh, mahal ba dito?
Dito, di ba? Gawa ng TV, oh.
Ah, hindi, okay lang yun. Basta maganda lang.
Oo.
Yeah.
Itatabi lang natin.
Yan, malapit na tayo. Yan.
Dito, dito, no?
Itong shop ni Michael. Yan. Ah, yan.
Ay.
Morning, morning. Dali lang ha. Okay. Ano lang muna. Dito naman tayo ulit sa kay Sir Mike. Nakatambak lang yung mga gawain ni Sir Mike. Ang dami.
Ito yung TV natin na kwan, nag-blackout. Ito siya. Eh, sayang naman pagka inano eh, hindi mo pinagawa. Good morning, Sir Mike. Yan, nandito naman tayo.
Morning.
Anong nangyari sa ano natin?
Ayan na, napalitan na natin ng program.
Ayan. Sana maayos na. Hindi na ito nakapahinga sa pag-almusal yan. Diretso sa dito. Ayan. Nabaklas na yan pala lahat yan. Bago naman ulit. Gumastos pa yata ka, sir, ah.
Eh, yan pa rin naman.
Ay, pwede na ba rin ibalik yon?
Oo, papalitan lang naman ng program ulit.
Ah, program lang. Sa computer lang inaano.
Pero pinalitan na rin ng ano, ng talagang ng bago.
Ah, oo.
Hindi naman tayo nagmamadali. Kaya kumuha ng bago tapos inano uli ng program.
Oo, sige. Yan, bago na to mga katatak. Iba naman ang program lang pinalitan. Ay, na sinauli mo, hindi mo na sinauli.
Kaya sinauli ko sa kanya. Kumbaga pinalitan niya na lang uli kasi nga magpa-program uli pa siya uli.
Para sa pinalitan.
So ito yung nagpa-program siya para sa mga pang 43. Ito na yung binigay sa akin.
Oo. Oo. Ay, ganun din, magagamit din dun eh.
Oo.
Wala namang problema.
Eh, pang 32 yung binigay sa akin.
Ah, namali yung ano niya. O, ibis pabalik ko sa trabaho eh.
Oo, mahaba-haba ngayon ng bakasyon.
Mahaba nga eh.
Kahit sa mga nagtatrabaho, lugi. <laughs> Sa mga estudyante.
Eh, may gawa ko sa bahay.
Hindi, sa mga estudyante, yung mahaba-haba.
Ah, oo.
Mga nagtatrabaho sa kumpanya lang, medyo talaga
Oo, medyo lugi.
lugi.
Kasi, oh, bakit ito hindi naka ano?
Ah, di okay lang siya. Yung sa'yo, yung ikakabit natin yung sa'yo. Dating na lang muna natin ito para
Pasensya kayo, Sir Mike, ha, kung marami akong tanong, ha.
Okay, walang problema.
O, para... Yun. Gumana na siya mga katatak ko. Ibabad na natin to sa panonood ng YouTube. Alam naman na tayo, sa YouTube tayo nakabase. Gana na siya.
Set up natin sa atin. Yun ulit.
O, yan na. Ayos na mga katatak. Ayos na, sumindi na. Saglit lang. Ganito din itong nakaraan pagpunta ko. Saglit lang sana kasi buong pisa naman lahat ang pinalitan.
Pinalitan. Kaso iba lang yung program na <laughs> nabigay sa akin.
O, yan nga isang pagkakamali. Hindi talaga natin magagawa kasi iba ang
Yan, nag-aano ka, nag-iilang ka ng lagayan ng jack. Ay, oo. Jack? Bluetooth speaker? Di po, sa ano po? Ganito po. Ah, subwoofer.
Yan, may customer na tayo.
Sige. Oo naman. Magkano po? Ah, level lang dyan, 150. Yes, ma'am.
Gawa na po yung TV.
Ah, anong TV?
Yung ano,
Tayo na rin pong gumamit.
Yan, may kasama na siya remote yung pinagawa natin.
Mamaya siguro.
Ang pesa niya, may remote na. At tinesting mo kung gumagana lahat yung ano niya.
Oo, sa wifi. Para.
Mo ah. Oh, yan oh. Yun, yan na, naka ano na. Try.
Ayan, nahirapan ako.
<laughs> Try. Ganyan.
Nahirapan ako.
Mamaya dadating yung manugang ko, baka pag mamaya, padala ko rito. Para malaman kung ano.
Ano, customer naman ni Sir Mike oh, si ate.
Para yung, pati po yung in-order namin na ano.
Na GMA?
Oo, yung hindi po GMA eh. Ano ba? Eh? Basta, papadala ko na lang.
<laughs> Ah po, sige po.
May ganito ka?
Yes. Ah, Pius, wala na ako tayong stock niyan eh.
Apios.
Buo pa kaya to kaya?
Ha?
Yan. Yun, nakakonect na siya sa wifi niya.
Hindi pa nagbago yung oras.
Sabi naman ng, ayan mga katatak, ano, gagana na. Sabi naman nila, yan pag ganyan, palitan mo naman. Palitan na. Ay, hindi palit naman kami. Ngayon, iyan naman ang problema ko. Yung isa naman yan ngayon. Yan, may, oh, yan, oh. Meron na siya.
Kaya
Yan mga katatak ko. Katatak din yan. Oh, lalaki yung mga mga makina namin.
Oo, vending oh. Vending machine.
Oo, lalaki yan. Hindi namin natapos kahapon ng kuha namin.
Ayos ah, naka-clear ano kayo, ah, puta.
Calatagan yan. Oo, Calatagan yan.
Batangas.
Oo. Yung pinapunta ako niya na kuan, yung nag-graduate yung
Kamag-anak niya.
magagraduate yung anak namin. Hindi pa kami nakita ng magulang na yan mga katatak ko. Gumana na siya, ayan. Yung nakaraan natin na hindi nangyari, yan, yan.
Unang retry.
Ito. Yung napapanood nyo, yun na siya. Kaso lang mali, kulang ako kay.
Unang K, kaya nga.
Oo, katata na rin, katata yung kasama ko. Yan. Harap mo na. Yan, thank you, Mr. Michael, ha. Dala lang, ha.
Thank you din.
Yan, thank you. Na bawas-bawasan na rin yung ano natin para makatapanood tayo ng YouTube ni Idol.
YouTube ulit.
Yan, Idol.
Ayan.
Subscriber mo pala tong technician ko.
Oo.
Yan.
Si Ramsel TV, yan. Lagi tayo naka, ano dyan, subaybay din.
Yan.
Ayos. Yan kung mga katatak, pag gusto nyo magpagawa kay Sir Michael, dito lang tayo sa JP Rizal.
May paho.
May paho. Malapit lang to sa Barangay 35. Yan. Pag mula kayo sa 7-Eleven, madaanan yung Barangay 35, malapit na siya. Kitang-kita na yung lugar yan. Daanan lang ng mga sasakyan. Thank you, Sir Michael, na ano natin yung pangamba natin na baka masira yung TV natin.
Thank you, sir. <laughs>
Eh, malaki yung halaga niyan. Hindi natin kaya magbili ng bago.
Oo, hanggat kaya pang repair, mas lalo pa.
Yan. Ayan. Andito tayo, yan o, JP Rizal. Yan ang barangay. Yan. Malapit lang siya. Walking distance lang. Yan, sa sunod, Sir Michael, pagka nakaano yung ano ko, yung monitor ng ano, yung computer.
Ah, computer mo, sige sir. Tayong bahala dyan.
Oo.
Sarado na natin tong ano mo.
Oo, sige. Para makan kasi gagawa pa tayo ng ibang gawain sa bahay.
Oo.
Yun, mabigat-bigat na yun talaga yun. Okay, thank you, thank you. Ay, yung ano mo, yung ano na rin niya, original niya.
Oo, yung original. Oh.
Oo. Ayan, tatakipan na. Para makapanood na tayo ng maganda-ganda sa bahay.
YouTube habang nagtatrabaho kayo doon.
Oo.
Oh.
Iba talaga. Iba talaga ang...
Kasi dati nangungumpanya ako. Although above minimum din ako, pero iba pa rin yung kita rito sa shop.
Oo. Ay, iba, iba. Dito, may araw ka na tabla-tabla lang, pero mayroon talagang ano ka rin.
No, ibig sabihin, nababawi mo din sa susunod na ano.
Oo, ganun talaga. Kaso lang, yung para sa akin, malaki ang puhunan, hindi ko kaya. Milyon ang halaga.
Ay, sa inyo, oo. Talagang malaki-laki po na.
Kaya natin sana ano yun, yung i-manage, kaso lang, laking puhunan, hindi natin kaya yon.
Magandang negosyo yung pagbebending ng ano.
Linis na. Kaya tatakipan na to para makapag-umpisa naman, simula naman tayo ng pagtrabaho sa ibang kwan. Kailangan natin trabahuin.
Bagay. Gagawa pa kayo ng bahay nyo.
Oh, gagawa. Inanay! Grabe, oh. Di uno na plywood, ubos na.
Oh?
Oh, grabe.
Ilang floor ba yung ano?
Ano lang, iba-iba kasi may-ari ng nakatira sa bahay.
Hmm.
Eh, bawat palapag, iba. Ay, kanya-kanya kaming gawa.
Ah.
Tanggalin na natin to. Katata to eh.
<laughs> Kulang eh.
Oh. Ano din ako sa'yo, sir eh. Pag lagay ko ng pangalan niya dyan, na ano mo na kagad na ano mo si Idol Robsel, nakita mo na ako.
Ay.
Hindi imposible, no?
May narinig yung katatak.
Oh.
Ayun. Tama nga yung ano ko. <laughs>
Yan, i-install ko naman yan doon hanggang kan. Para magbago naman.
Ano mo to ha, i-connect mo sa wifi mo.
Oh, alam naman ng anak ko yon. I-connect. Yan, sinisira na mga katatak yung ano. Ayos na. Nung nakaraan na bad news tayo, ngayon good news na. Panood na tayo. Testing ulit, sir.
O, kasi i-scan natin yung sa TV. Yes, sir. Natin ang battery.
Sa TV naman yan.
Oo, scan natin sa TV.
Bakit madalang na kami maglaro ng TV? Magano?
Sayang din pag minsan nanood ng balita rin sa umaga bago pumasok. Yan eh, ano ba, may favoritism ba? Kung sino yung malapit sa'yo, yun lang ililista nila.
Oh. Yan mga katatak, papaalam tayo kay Sir Michael. Sir, thank you.
Thank you din, sir.
Oo, yan si Mrs. Yan. Shout out kay Mrs. Yan. Ayos na to mga katatak, tinesting na lahat. Wala na tayo pangamba, makakapanood na tayo ng maayos.
Brand new na yan. Tatagal na uli ng ulang taon uli yan.
Oo. Yan. Kasi marami pa tayong gagawin.
Sigurado tayo sa...
Yan.
Okay, thank you.
Ayun.
Shout out din sa mga kapwa ko technician dyan.
Yan. Yan mga katatak. Dumating na tayo dito sa bahay. Install naman natin tong pinagawa natin TV. <clears throat> Ito na siya. Ayan. Okay. Balik sa dati. Dito. Puti.
Yan ang TV. Install muna natin para ano, mamaya gagawa naman tayo ng ibang project natin. Okay. Ay. Makita. Kailangan nakaganon siya. Para sa monitor ang TV. Kawan. Ito.
Ito yan. Yung monitor ng TV. Ah, hindi siya makakoneksyon. Yan mga katatak, ayos na. Hindi ko lang nilagyan ng sound kasi baka makapiright tayo. Yan. Naikabit na natin yung lahat yan, para ikakabit. Pero yung sa pwede siya sa monitor ng computer, wala na pala, hindi na siya kakasama. Yun ang kaibahan na sa ngayon. Yan. Yan. Maraming salamat kay Sir Michael. Yan, ayos. Yung wala lang, yung para sa connection sa computer. Yun ang nawala dito. Pero yung sa YouTube, okay na lahat. Maraming maraming salamat sa iyo. Shout out na rin sa buong pamilya mo. Yan, mga katatak. Kung sinong may gusto magpagawa, kay Sir Michael lang. Doon sa JP Rizal. Yan, malapit lang sa Barangay 35. Hanggang dito na lang mga katatak yung video nito. Maraming salamat sa inyo lahat. Shout out na lang sa lahat na aabutin ng video. Yan. Shout out din kay EXL Ben. Yan, dyan sa Sigma, kay Sir Randy Rabino. Yan, shout out sa inyo kay Jake Magnasi. Yan, shout out sa inyo, Sir Jake Magnasi. Yan. Kay Jeros Perez Vlog, kay Kabaske, kay Pawix Pro, yan, dyan sa Pampanga, shout out sa iyo, sir. Kay HPH TV, yan. Kay Ricky Rosso, kay Marlon Lopez, yan, shout out ng RYG. At shout out din sa kay sa Real Cup, kay nakalimutan ko yung ano, kay pangalan nun. Pagkatapos Richard, oh yun, si Richard, yan, shout out. Yan, shout out din kay Jervin ng Janice, yan kahapon, yung nakaraan, nandun siya. Kahapon mayroon nandun pa rin siya, no. Yan, shout out sa inyo. Kay Paring Rib, yan, kay Paring Rodin, kay Richard, kasama namin sa team, kay Dennis, kay Sammy, kay yan sa buong team, yan, shout out sa inyo lahat. Kay lalo na kay Sir Tom, kag kay Ma'am P. Kay Paring Chris, yan, alam ko umuwi na ito ngayon sa kwan, sa Quezon, kay Ma'am Laika, kay Ma'am Grace, yan, shout out sa inyo lahat. Kita-kita na lang tayo sa sunod na araw siguro, ados ang pasok natin, yun. Maraming salamat sa inyo. Kag sa Elchan, yan, kay Sir Christian, kag kay Ma'am Eloisa, kag kay Janjan, yan, kay Dave Paring Tulits, kag kay Paring Oraco, yan, shout out sa inyo sa bumubuhos ng Elchan. Hanggang dito na lang mga katatak yung video nito. Maraming salamat sa inyo lahat sa inyong pagsuporta.